Mga bulong ng gabi, kumikislap ang gubat. Nagigising ang mga bituin sa pilak na liwanag. Kumukurap si Simba, matay malaki. Ano yung kumikinang sa langit? Talutot ang makinang natuklas. Bulong ng alitaptap, halika tingnan mo. Sumasayaw ang mga bituin, sundan mo ako. Si Tiko'y kumakampay mula puno sa puno. Simba, bilis, isang hiwaga ito. Ngumingiti si Simba, magaan ang puso. Sundan natin ang mga bituin ngayong mahiwagang gabi. Awit ng parada ng mga bituin, maliwanag tayong naglalakad sa kalangitan. Sinusundan ang bawat kumikislap na bituin. Kamay at paa sakay ng mga panaginip. Ang hating gabing parada magkasabay. Talutot, nagsisimula ang paglalakbay. Sa gitna ng mga bulong ng baging at liwanag ng buwan, malalambot na ilaw ang kumikislap saan man. Huni ng mga kwago, huwag kayong mahuli. Sa pilak na tarangkahan, magsisimula ang parada. Tumango si Simba, kumikilos ang buntot. Panahon ng pakikipagsapalaran, sumayaw tayo at umawit. Koro, nagpapatuloy ang parada. Hakbang-hakbang umiindayog ang gubat sa ilalim ng mahikang sinag ng mga bituin. May tapang na maliwanag at pusong nagliliwanag. Matutuklasan natin kung saan patungo ang hiwaga ng gabi. Tulay lumalantad ang mahika. Biglang tumunog ang isang trumpeta, liwanag ang umaangat mula sa lahat ng dako. Umiikot ang mga kometa, naghihiyawan ang mga bituin. Narito ang pinakamalalakas ang loob. Humahagik si Simba, makinang ang kanyang bagwis. Lilang mga kislap ang bumabalot sa gabi. Talutot, tri aral ng parada. Isang matandang bituin ang dahan-dahang bumaba at nagsabi, ang tunay na liwanag ay lumilitaw kapag ikaw ang nangunguna. Yumuko si Simba, kumikislap ang mga mata. Ang tapang sa loob ko ang tumutulong sa iba na lumago. Huling koro, pagdiriwang. Sumayaw at umawit, buhay ang gabi. Bawat panaginip nagsisimulang mamulaklak. Kasama ang mahal na kaibigan, At matatag na puso. Paliwanagin natin ang mundo sa sarili nating paraan, banayad at mahiwaga. Unti-unting kumukupas ang mga bituin, humuhuni ang gubat, binubulong ng umaga. Narito ang liwanag, si Simba'y tumawa habang humihika.